Sana'y buksan mo ang iyong damdamin, ang himig ay dinggin mo. Ito'y awit na inaalay sa'yo, sana'y maibigan mo. Oh, dinggin mo ang himig. Oh, dinggin mo ang himig, aawitin sa'yo habang
Okay, naong kainit kayo. Mga kabady, grabe kainit. Wala kay mga tao ba? Nani gining kinabuhi sa pobre. Usahay magmingaw. Usahay mag. Pero yani karon eh, hastang mingaw. So, shout out guys sa ano suporta sa YouTube channel nato, Pobreng Motorista, shout out. Okay, Bunny Dalo page. Sa mga followers, shout out sa inyo. Salamat sa inyong suporta. Ug maayong hapon. Init kay dire. Oh.
Mo ang himig. Oh, dinggin mo ang himig, aawitin sa'yo habang merong tinig. Oh, dinggin mo ang himig. Oh, dinggin mo ang himig, aawitin sa'yo habang merong tinig. Ang boses ko ay namamaos na, ang kamay ay pagod na, ang manok sa bukid ay gising na, hanggang sa muling pagkikita. Oh, Dinggin mo ang himig. Oh, dinggin mo ang himig, aawitin sa'yo habang merong tinig. Oh, dinggin mo ang himig. Oh, dinggin mo ang himig, aawitin sa'yo habang merong tinig.